Guys, nagbubungkal ako ng lupa. Ayan. Kasi magtatanim ako ng mga bulaklak. So, dito natin siya ilagay. Marami nga siya ditong uo eh.
Pumasok ka rito. Sige.
Tae ng aso. Pero maganda yan kasi pampataba sa halaman. Dito ko siya ilalagay. Kunti lang.
Pumasok ka.
Ayan.
Pumasok ka dun.
Kasi ang ganda ng bulaklak na itatanim ko dito guys. Favorite ko siya.
Pasok! Kulit mo si ano.
Ayan. Ang dami kasing mga ano, may halong mga bato yung lupa dito. Saka parang mabuhangin. Ayan. Damihan ko pa. Kasi ilalagay ko rin doon sa kabila. Bulaklak niya. Ay, ang ganda. Kaya ito yung gusto ko itanim.
Pinutol ko ngayon dito, oh.
Nasaan yan?
Wait lang, kukuha pa ako ng lupa. Dagdagan ko.
May panguha si ate.
Thank you.
Nasaan na si Pina sa loob na?
Oh, marami na nga ito. At may daon-daon.
Andun, tinusok pa dun sa may ano ni Kuya, yung pinutol ko dun.
Yung dyan buhay na, ginalaw-galaw ng mga bata eh. Oh. Natamaan ng bola kasi sipa. Wala naman tuloy. Hindi.
Ganda ng bulaklak mo.
Kaya
Alas 12, alas 12 na.
nga gusto ko padamihin.
Hindi na, thank you.
Yan.
Dito hindi na bulaklak, hindi kasi naiinitan.
Hindi pa. Hindi pa yan.
Ha? Hindi kasi nainitan.
Yan guys, nilagyan ko.
Dapat nilalagay mo na lang dito kasi lagi na napupunta rito.
Kaya nga eh. <laughs>
Ilagay mo na lang dito. Yung mga bulaklak mo ba?
Ang ganda oh. Oo, ito isasabit ko.
Lagay mo na lang dito, ito yan.
Yan guys, so ito yung favorite ko guys. So, may white, may pink.
Ito, isabit mo rito.
At saka, may...
Sabit mo rito, oh.
Ayan. Kaso lang inaano ni Pia, hinuhugot.
Kapitan ng ano.
Dito.
Binubunot.
May isa pa ito. Dito ako kukuha ng pantanim.
Ay, lipat mo siya.
Ala, dapat lagyan ko pa pala ito ng ano, oh, ayan. Dagdagan ko pala ito ng lupa. Ang ganda kasi ng ano nito, mabilis lang mabuhay.
Uy, kutsilyo ko.
Oo, bilis mabuhay mga.
Asa na siya? Huh? Mao, bastos yung anak mo, binato ako.
Uy. Yan guys, may lupa na. Madali na lang to. Mabilis lang ito mamulaklak.
Pumasok ka doon.
Hindi ako lang. Ayan, tatanim tayo. Ayan, gaganyan ko siya. Kasi, I love these flowers talaga. Ayan. Ayan siya guys, oh. Madali lang siya mabuhay. Tapos, ang ganda ng ano niya, ng flowers niya. Kasi may pink, meron siyang white. Pero ito, ano to, kulay pink tong pinili ko. Butasan ko lang siya ng ano, butasan ko lang siya para may daanan ng tubig pag diniligan ko siya. Yan. Tapos, isasabit ko siya dito. Ah. <laughs> Yan, isasabit ko siya dito, oh. Diba? Ayan, malapit na siya mamulaklak, oh.
Kasing ganda ko yan.